Isang pagsalakay ng Israel sa Lebanon na hindi maiiwasan sa kabila ng mga pagsisikap ng U S na pigilan ang posibilidad ng isang digmaan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Lahat ng mga palatandaan sa ground ay nagpapahiwatig na ito ay hindi maiiwasan. Nitong Lunes, sa katunayan, ang top diplomat ng Amerika ay hindi sinasadyang nakumpirma ang posibilidad na ito. Ang Secretary of State ng U S na si Antony Blinken ay inamin na nakikita ng U S ang momentum na pagbuo patungo sa isang digmaan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. At nagsasalita siya sa isang kaganapan sa Washington na sinabi ni Blinken na ang Israel ay epektibong nawala ng soberenya sa hilagang bahagi ng bansa dahil sa patuloy na cross-border attack ng Hezbollah. Ngayon, ito ay isang makabuluhang pahayag at ito ay isang malaking pag-amin. Ang tanong ay talaga bang inaamin ni Blinken na nawala ng kontrol ang Israel sa isang bahagi ng teritoryo nito dahil sa Hezbollah habang nakafocus ang Israel sa digmaan nito sa Gaza? Ipaghihiganti ba ito ng Israel sa pamamagitan ng pagsalakay sa Lebanon kung saan nakabase ang Hezbollah? Hindi nakakagulat kung gayon. Ang Biden administration ay nagsusumikap na mapahupa ang tensyon nitong mga nakaraang linggo upang ihinto ang isang mas malawak na salungatan. Naririnig ng mundo ang mga komento ni Blinken habang ang Israel ay naghudyat ng pagbaba ng militar sa Gaza. Ang Israel ay muling nakatuon ang resources nito upang ang hilagang hangganan kung saan ito ay araw-araw na makikipaglaban na ng putok sa suportado ng Iran na Hezbollah Group. Bagamat ang dalawang panig ay nakipagpalitan na ng putok mula noong simula ng Gaza War, ang mga tensyon ay tumindi hanggang sa punto na ang Iran ay nagbigay ng bagong banta pagkatapos ng mga linggong pananahimik. Binalaan ng Tehran ang Israel ng isang mapangwasak na digmaan. Ang misyon ng Iran sa United Nations na ang Tehran ay nagbabala na ang lahat ng mga opsyon kabilang ang buong paglahok sa lahat ng mga larangan ng paglaban ay nasa talahanayan ayon sa data na nakolekta ng The Armed Conflict Location and Event Data Project o A C L E D at iniulat din ng Al Jazeera na mayroon ng higit pitong libong cross-border attacks sa pagitan ng Israel at Lebanon mula pa noong ikapito ng Oktubre noong nakaraang taon.
Ang mga nakasubaybay sa labanan ay kumbinsido na dahil sa kawalan ng isang kasunduan sa tigil putukan sa Gaza, isang malaking sukat ng Israel laban sa Hezbollah na ang digmaan ay talagang sisiklab sa susunod na ilang linggo. Ito ang isa sa kinakatakutan ng mga eksperto dahil ito ay higit na mas mapanganib kumpara sa dating digmaan ng Hezbollah at Israel. Ngayon, ang internasyonal na komunidad siyempre ay nababahala sa linggong ito. Ang tumitinding tensyon sa hangganan ng Israel at Lebanon ang nag-udyok sa Germany, Netherlands at Canada na himukin ng kanilang mga mamamayan na umalis na sa Lebanon sa lalong madaling panahon habang ang mga commercial na flight ay gumagana pa sa bansa. Samantala, ang Lufthansa Group ay nagkansila ng mga night flight papunta at mula sa Beirut hanggang sa katapusan ng Hulyo sa taong ito. Inilipat din ng Swiss Airlines ang night flight nito sa Beirut sa pang-araw. Ang U S naman ay patuloy na nagsisikap upang mapahupa ang tensyon. Subalit naglabas din ito ng isang travel advisory para sa mga mamamayan ng U S at hinihimok na pag-isipan muna ng mabuti bago ituloy ang paglalakbay sa Lebanon. Ngayon, sinabi ni Blinken na determinado ang U S na pigilan ang tunggalian. Ayon sa kanya, ang magkabilang panig ay ayaw ng mas malawak na digmaan. Ngunit ang pagsusuri ay ginawa batay sa kasalukuyang mga kondisyon. Kung ang digmaan sa Gaza ay nagturo sa atin ng lahat at ito ay ang pag-unlad sa kanlurang Asya ay lubos na dinamiko. Ang pagpigil ay hindi nangangahulugan na ang Hezbollah at Israel ay hindi nagnanais ng digmaan. Sa halip, ito ay nangangahulugan na ang Hezbollah at ang pamunuan ng Israel ay kasalukuyang nahaharap sa isang hanay ng mga hadlang. Mga hadlang na naglagay ng mga pahinga sa isang salungatan sa ngayon. Ngunit ang mga hadlang na ito ay bumabagsak na nang sinabi ng dating miyembro ng War Cabinet ng Israel na si Benny Gantz noong nakaraang linggo na kayang ibagsak ng Israel ang Lebanon sa kadiliman. Seryoso siya na hindi magiging mahirap para sa Israel na ibagsak ang Lebanon sa kadiliman. Ang power grid ng Lebanon ay baldado na dahil sa pagbagsak ng ekonomiya ng bansa. Halos hindi na gumana at kung sasalakayin ito ng Israel ay madali itong matatapos. Gayunpaman, ang paghiwalayin ang kapangyarihang militar ng Hezbollah sa ilang mga araw ay isang mas mataas na gawain dahil sa stalemate na pagtatapos ng digmaan sa militanteng grupo ng Lebanon noong two thousand six. Ang Israel ay nagpaplano para sa isang rematch at gayon din ang Hezbollah. Ang arsenal ng grupong suportado ng Iran ay may kasamang hindi bababa sa isang daan at limampung libong missiles at rockets.
Ang pagiging sopistikado ng mga pag-atake ng Hezbollah kahit na ikinagulat ng mga opisyal ng Israel, ang Hezbollah ay nagpakita ng sistematikong pinpoint strike sa mga gwardyadong outpost ng Israel kasama ang hangganan at binaril din nila ang high-flying top of the line na mga drone ng Israel. Natamaan din nila ang ilang Iron Dome battery ng Israel at mga panlaban sa anti-drone at pagkatapos noong nakaraang buwan ay iniwan nila ang pinakamalaking sorpresa para sa Israel nang inilabas nila ang siyam na minutong drone footage ng napakasensitibong infrastruktura ng sibilyan at militar ng Israel. Huwag nating kalilimutan dito na ang Hezbollah ay naiulat na maaaring may kabuo ang bilang sa pagitan ng apatnampung libo at limampung libong fighters. Ang Secretary General ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah kamakailan ay nagmalaki na mayroon silang mahigit sa isang daang libong fighters na marami sa kanila ay nakakuha ng karanasan sa pakikipaglaban. Sa pakikipaglaban kasama ang puwersa ng rehimen sa digmaang sibil sa Syria bilang isang puwersang panlaban. Ito ay lubos na sinanay at disiplinado. Ngayon, ang pinag-uusapan natin ang tungkol sa pinakamakapangyarihang milisya na hindi pang-estado sa mundo. Tandaan, ang Hezbollah ay higit na mas malakas kaysa sa Hamas. Kung sakaling magkaroon ng digmaan ang magkabilang panig at sa kabilang panig ang mga nangungunang general ng Israel ngayon ay nag-iingat na ang mga general ay nag-iisip na ang kanilang mga pwersa ay nangangailangan ng oras upang makabangon dahil batid na nila at nasa plano ang nalalapit na pakikidigma sa lupain kung saan nakabase ang Hezbollah. Halos siyam na buwan sa isang digmaan na hindi pinaplano ng Israel na paninindigan. Ang hukbo nito ay kulang sa mga bala, motibasyon at dito naghihiwalay ang militar ng Israel at Prime Minister na si Benjamin Netanyahu. Si Netanyahu, gaya ng alam natin, ay sumalungat sa isang tigil putukan na magpapahintulot sa Hamas na makaligtas sa digmaan. Ngunit si Netanyahu ay nauubusan na rin ng opsyon sa publiko at sinabi ng Israel na ito ay handa para sa isang buong digmaan sa Hezbollah. Tinitingnan sa buong kanlurang Asya ang estratehikong balanse na para sa napakatagal na pabor sa Israel ay tila nagbabago. Napapaligiran ito ng hanay ng mga aktor na hindi pang-estado. Mula Hezbollah hanggang Hamas, hanggang Islamic Jihad, ang mga Houthis, ang mga milisya sa Iraq at Syria. Lahat ay nagsusumamo ng katapatan sa Iran at lahat ng digmaan ay maaaring humantong sa malawakang pagkamatay ng mga sibilyan sa parehong Lebanon at pati na rin sa Israel kahit paano. Makikita rin dito ang pagpasok ng U S sa isang mas malaking salungatan sa rehiyon na marahil ay ipagsapalaran ni Netanyahu na makikidigma sa Hezbollah.
Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na din kung ano sa inyong palagay. Nakikita na natin ang tunay na lakas ng Israel kung mabilis na tinalo ang Hamas. Subalit, maraming grupong suportado ng Iran ay patuloy na humahamon sa bansang Hudyo. Ito kaya ang pinakamahirap na hamon sa Israel. Kakayanin kaya ng Israel ang lakas ng mga grupong ito? O tuluyan ng wakasan ng Israel ang mga grupong kinakaladkad ng Iran patungo sa digmaan? Maghari nawa ang kapayapaan at pagkakaisa, anumang lahi o paniniwala. Anuman ang iniisip mo, sabik akong madinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.